Hello guys, good afternoon. Kukuha kami ng gulay guys. Kukuha kami dito ng talbos ng kamote guys. Yung puti na kamote. So dito tayo guys. Mag-ano tayo ng talbos. Dito ka lang, Kate. Dito ka lang. So yan guys. Nakikita niyo ba? Nakikita yan. Puti siya na kamote. Mag-ano ako guys, magsabaw ako ng isda na tilapia. Ayan, so ito. So dito tayo guys. Kuha tayo.
Hindi. Ano gagawin mo dyan? Eh. Ano gagawin mo?
Ulam.
Ano ba yan?
Talbos.
Talbos na?
Kamote.
Ah?
Puti.
May talbos pala kamote dyan?
Hmm. Ito kay nanay. Sa amin, hindi pa namin.
Saan?
Diyan sa loob. Sayang yung lugbati mo na, na ano.
Kung paano yung alokbate?
Namatay.
Namatay?
Hmm.
Wala, hindi nadidilig eh.
Nabayaan mo. Ito tayo guys. Ay, may pula siya. So, oh. Kuha tayo ng ano. Kuha din ako lugbati, malunggay, tsaka ito. Ayan. Sabawan na. Sabawin ko yung ano, tilapia doon. Iprito. Ayan, guys, so dito. Tabi lang siya ng kalsada, guys.
Pick up. Pick up.
Ma! Uwi na muna ako.
So ito, dagdagan ko pa siya guys. Oh, marami dito. Puti. Puti siya, puti. Puti na talbos ng kamote. Meron din siyang red kunti. Ay, kukuha tayo guys ng, kukuha ako ng ano, alugbati. Dito, bawasan ko to para, ayan siya guys, ayan yung alugbati. Nandito, oh, ayan. Nakita niyo ba? Sikitan siya. Tapos kuha tayo ng, mamaya kukuha tayo ng ano. Bawasan ko to. Hindi naman kailangan marami. Kunti-kunti lang naman guys kasi kami lang naman ni Daddy kakain ng gulay. Sikit. Tabaw lang yan. So ito siya guys. May tanim ako dito sa loob ng ano, bakod. Yan, bawasan ko. Mataba kaya yun. Nandito. Ayan guys, oh, taba. Ayan, may tanim na naman ditong bago. Ito guys, oh. Bawasan.